Nang gabing iyon, walang choice si Shen Liangshou kundi manatili sa mansyon, malapit sa silid ni La Shou. Pagkatapos nalampuhin ng panang iyon ang kanyang cultivation, lalo siyang natakot, nag-aalala na baka siya ay saksakin ng kanyang mga tauhan. Ang Liang State ay isang mundo ng dog-eat-dog kung saan hindi nalalapat ang katwiran. Mayroon pa rin siyang mga paraan upang maibalik ang kanyang cultivation, bagamat mahirap, may pag-asa pa rin, halimbawa, sa Black Magnolia. Bago yun, kailangan niyang humanap ng paraan upang protektahan ang kanyang sarili. Sa kasong ito, ang pinakaligtas na lugar ay sa tabi ng matandang ginoong ito. Kinabukasan ng umaga, matandang ginoo, naipaayos ko na po sa mga tao ang pag-imbestiga. Napakalaki ng posibilidad na nasa Mo City po ang kanyang kamahalan na ikaapat na prinsipe, sa hilagang bahagi ng Liang State. Matapos maghintay sandali, narinig niya ang boses mula sa loob ng silid, ano ang galaw ng Underworld Sect? Narinig ko po na ang pinuno ng Underworld Sect na si Yu Zhenghai at ang apat na dakilang tagapagtanggol ay nagpunta rin sa Mo City. Nagdudulot ngayon ng kaguluhan ang Underworld Sect sa buong mundo at si Yu Zhenghai ang dakilang alagad ng Evil Sky Pavilion, napakalakas ng kanyang cultivation. Sa kanyang personal na pagkilos, kahit na may malakas na hukbo ang ikaapat na prinsipe, hindi siya makakapantay sa kanya. Magpatuloy sa pag-iimbestiga, lumipas ang isa pang araw. Muling nakatayo si Shen Liangshou sa labas ng pinto upang magulat. Isang malaking pagbabago ang naganap sa sampung lungsod ng Liang State. Ang Underworld Sect at ang ikaapat na prinsipe ay nagsimula ng maglaban. Parehong panig ay nagtamo ng malaking pinsala. Limang lungsod na walang formations ang nasakop ng Underworld Sect sa magdamag. Natatakot akong hindi magtatagal bago sila lumaban sa Liang State City. Imbestigahan pa. Sa umaga ng ikaapat na araw, bago sumikat ang araw, si Shen Liangshou, na ganap na kakaiba sa kanyang karaniwang sarili, ay sumugod sa pinto na natataranta. Matandang ginoo, mabilis na lisanin ang Liang State City. Ang formation ng lungsod ay kinokontrol ng isang traidor at nilusob na ng Underworld Sect ang mga pintuan ng lungsod. Sa sandaling matapos siyang magsalita, umalingawngaw ang tunog ng mga kabayo sa buong Liang State City, kasama ang mga grupo ng cultivator na lumilipad sa kalangitan. Ako si Yu Hong, ang pangalawang pinuno ng Azure Dragon Hall ng Underworld Sect. Ang mga susunod sa akin ay uunlad, ang mga lalaban ay mamamatay. Lumabas agad ang lahat ng cultivator. Ang pamamaraan ng Underworld Sect ay ang gumamit ng matataas na antas ng eksperto upang pigilan ang matataas na antas ng eksperto at ang mga mababang antas upang pigilan ang mababang antas, kaya lumilikha ng napakalaking kalamangan.
Ngayon na wala na ang kanyang cultivation, paano pa siya magiging karapat-dapat na labanan sila? Nasugatan ka ba? Oo, oo. Gusto niyang ituro ang silid ni Lasho ngunit hindi siya naglakas loob. Dalhin siya. Dalawang cultivator ang bumaba mula sa itaas at sinunggaban si Shen Liangshou. Bumukas ang pinto. Lumabas si Lasho sa silid na nakakross ang kanyang mga kamay sa likod. Tumangala siya. Naramdaman ni Yuhong na ang matandang lalaki sa harap niya ay nasa Divine Court Realm lang at umiling. Sinabing, kahit sino pa siya, sino mang kumalaban sa aking Underworld Sect ay hindi lulusutan. Sa lohika, karamihan sa mga dakilang cultivator ay may sariling mga alyansa, lalo na ang mga nasa nascent Divinity Tribulation Realm at pataas na sinusuportahan ng kanilang mga sekta. Unang tatargetin ng Underworld Sect ang Clarity Sect, ang Orthodox Sect, at iba pang malalaking sekta. Sinisipsip ang marami sa kanilang mga eksperto at tinatakot ang iba pang dakilang cultivator. Sa ganitong paraan, hindi maglalakas loob ang ibang dakilang cultivator na kumilos ng walang pag-iingat. Sa loob ng Great Flame, kailangan lang harapin ng Underworld Sect ang maharlikang pamilya ng Great Flame. Tungkol naman sa mga cultivator na nakasalamuha sa kasalukuyang kaguluhan, upang maiwasan ang mga aksidente, sila ay dinakip muna. Pagkatapos, ang mga dapat pakawalan ay pakakawalan at walang iiwanan na may problema. Ito ang estratehiya na itinakda para sa Underworld Sect ni Mister Seventh upang maiwasan ang sinuman na samantalahin ang kaguluhan upang magdulot ng problema. Naramdaman din ni Yuhong ang aura ng biglaang lumitaw na maliit na babae at kumunat ang noo. Early Nascent Divinity Tribulation Realm. Paano naging nasa Liang State ang isang Nascent Divinity Tribulation Realm Cultivator? Ako si Yuhong, ang pangalawang pinuno ng Azure Dragon Hall ng Underworld Sect. Hindi ko alam kung bakit kayong dalawa ay nasa Liang State City, ngunit sa ngayon, pakiusap ay makipagtulungan kayo at sumama sa amin sandali. Palaging iginagalang ng pangalawang pinuno ang malalakas. Si Yuhong ng Underworld Sect. Kilala lamang ni Lasho ang apat na dakilang tagapagtanggol, natural na wala siyang impresyon sa ganoong pangalawang antas na figure. Hindi alam ng matandang ginoo ang Underworld Sect. Habang akmang magsalita si C I U Honor, pinigilan siya ni Lasho. Ang pabayang salita ng batang ito ay madaling makasira ng mga bagay-bagay. Alam ko ng kaunti, ang pinuno ng aking sekta ay ang punong alagad ng Evil Sky Pavilion at isa sa iilan na eight-leaf expert sa mundo ng cultivation ngayon. Gusto kong makita sina Yu Zhenghai o si Wuya. Sasama ako sa iyo. Hindi niya maintindihan kung bakit niya ito ginagawa, ngunit pagkatapos ay naisip niya na anuman ang gawin ng kanyang master, dapat may dahilan.
Kaya't hindi siya nagdulot ng gulo at masunurang sumunod kay Lasho. Salamat sa inyong kooperasyon. Kasama si Shen Liangshou, sinundan ng tatlo si Yu Hong at ang iba pa na umalis sa mansyon. Sina Steward Joe at Feng Ping ay malubha ang sugat at dinala ng ibang ordinaryong miyembro ng sekta. Kinahapunan, matagumpay na nasakop ng Underworld Sect ang Liang State City. Sina Lasho at ang iba pa ay dinala sa garrison post sa Liang State na sadyang inayos para sa mga cultivator. Humigit kumulang limampung iba pang cultivator sa ibaba ng Brahma Realm ang ipinadala rin dito. Sa paghahambing, sina Lasho at C I U Honor ang may pinakamataas na cultivation sa grupong ito, kaya hindi nakapagtataka na espesyal ang pagtrato sa kanila ni Yu Hong. Tungkol naman kay Shen Liangshou, nang wala na siyang cultivation, kayang bantayan siya ng mga ordinaryong miyembro ng sekta. Pakiusap, magpahinga kayong dalawa. Hindi kayo makakapaglibang ng ilang araw. Kapag nasakop na ng aming sekta ang sampung lungsod ng Liang State, papakawalan na namin kayo. Kayang sakupin ng Underworld Sect ang Mo City. Bakit hindi? Sa totoo lang, mayroon ng aming sekta si Mister Seventh ng Evil Sky Pavilion na nagbabantay sa mga bagay-bagay. Ang mundong ito ay mapupunta sa Underworld Sect balang araw. Kung tama ang aking alaala, protektado ng Dragon Spiral Formation ang Mo City. Paano ninyo ito aatakihin? Nagulat si Yu Hong. Kung ito ay normal na sitwasyon at isang kakaibang cultivator ang naglakas loob na questionin ang Underworld Sect ng ganito, matagal nang sinampal siya ni Yu Hong. Ngunit ang dalawang ito ay may mataas na antas ng cultivation, lalo na ang tila balisa na maliit na babae sa tabi ng matanda na nasa nascent Divinity Tribulation Realm. Sa kritikal na sandali, mas mabuting pakalmahin ang ganoong kalalakas na individual. Naniniwala ako sa kakayahan ng pinuno ng aming sekta at ni Mister Seventh. Pagkatapos magsalita, tumalikod siya at umalis. Nakakahanga, nakakahanga. Naglakas loob na kausapin ang pangalawang pinuno ng Azure Dragon Hall ng Underworld Sect sa ganoong tono. Matandang ginoo, mga tagalabas lang kami. Bakit napakarami ninyong tanong? Dapat nating iwasan ang magdulot ng gulo sa ating sarili. Tama iyan. May pagkain at inumin kami rito. Pwede silang maglaban. Wala akong pakialam kung sino ang namamahala sa mundo. Hangga't may sapat akong makain at mainom, wala akong pakialam. Hindi pinansin ni Lasho ang grupong ito ng mga mababang antas na cultivator. Ang kanyang layunin ay hulihin sina Siwuya at Yu Zhenghai. Wala nang iba pang mahalaga. Pareho ang listahan ng misyon sa dati. Maliban kay Ye Changsan, hindi pa nagpapakita sina Yu Zhenghai o Siwuya.
Ang iba pang anim na pangunahing misyon ay nagpakita lahat ng disiplin. Matandang Ginoo, tungkol sa usapan natin, palagi kong tinutupad ang aking mga pangako. Salamat, matandang Ginoo. Nanatili si Shen Liangshou sa malapit, gustong humanap ng proteksyon. Ngayong nasa panganib ang Liang State City, walang makakapagsabi kung sino ang susunod na mamamatay. Kinagabihan, isang alon ng tunog ang lumaganap sa buong kampo. Pagsalakay ng dayuhang tribo, lahat ng miyembro ng Underworld Sect na nasa Brahma Sea Realm at pataas, sumunod sa akin. Lumipad si Yuhong sa ere kasama ang kanyang apat na metro ang taas na avatar, na labis na nakasisilaw. Agad na lumipad ang mga cultivator ng Underworld Sect, sumunod kay Yuhong patungo sa hilagang pader ng lungsod ng Liang State. Pagsalakay ng dayuhang tribo, hindi kailangang matakot. Kung gayon, dapat ko sanang dinala si Ming Shiren. Kulang pa sa karanasan ng maliit na batang iyon. Sa direksyon ng pader ng lungsod, lumitaw ang isang malaking avatar. Isang pitong metro ang taas na avatar. Isang six-leaf expert, Diyos ko, pitong metro ang taas, sapat na upang lumukso sa pader ng lungsod. Talagang may mga dayuhang tribo. Lahat ay tumingin sa hilagang kalangitan. Malapit sa higanteng avatar, may mga itim na figure na parang langaw na umiikot at umaatake sa avatar. Ang direksyon ng paggalaw ng avatar ay patungo sa Liang State City. Mga taga-Gentle Edge. Kung may mga taga-Gentle Edge, dapat mayroon ding mga taga-Lulan. Matandang Ginoo, walang oras ang Underworld Sect para gambalain tayo ngayon. Ito ay isang magandang pagkakataon upang umalis. Tiningnan siya ni Lasho ngunit walang sinabi. Nais talaga ni Shen Liangshou na umalis, ngunit sa kanyang kasalukuyang kondisyon, ang pagtakbo ay haantong lamang sa kanyang pagkamatay. Ang isang pitong metrong avatar ay marahil isa sa apat na dakilang tagapagtanggol ng Underworld Sect, si Diching Oyang Yan. Hindi nakakatuwa ang manood mula rito. Ang biglaang paglitaw ng mga dayuhang tribo ay nagulat sa maraming cultivator sa kampo ng Underworld Sect. Kalahati ng mahigit isang libong cultivator ang nanatili sa matayog na pader ng lungsod upang pigilan ang kaaway na lumipad sa ibabaw. Kasabay nito, inactivate nila ang maliliit na formation sa pader ng lungsod upang atakihin ang mga dayuhan na nagtatangkang sumalakay mula sa himpapawid. Ang mga sundalo sa ilalim ng pader ay magpapatibay sa pader at pintuan, habang nagbibigay din ng suporta, supply, at medikal na paggamot sa mga cultivator sa pader. Kapag ang labanan ng mga cultivator ay halos napagpasyahan na, doon palang malalaman ang kapalaran ng labanan ng mga ordinaryong tao. Sa isang digmaang pambansa, maliban kung ganap na kinakailangan, ang mga nakatayo sa harap ay palaging ang mga cultivator. Ito ang pundasyon ng pag-iral ng Great Flame at isa sa mga pangunahing pamamaraan ng labanan sa kasalukuyang mundo ng cultivation. Matandang Ginoo, may tanong po sana si Shen, kung maaari lang po.
Inoobserbahan ni Lasho ang labanan sa pader ng lungsod. Matapos masakop ng Underworld Sect ang garrison ng Liang State, ngayon ay maaasahan na lamang nila ang kanilang sarili upang labanan ang mga dayuhang tribo. Gayunpaman, ito ay dapat na nasa kalkulasyon ni Siwuya. Bakit tila magulo at walang kapangyarihan? Sinadya ba ito? Mula ba kayo sa Luo Sect, matandang ginoo? Bakit mo nasabi iyan? Ang Luo Sect ng tatlong sekta ay isang sekta ng mga bihasang mamamana. Puno ng mga master mamamana ang sekta. Ang Grandmaster ng Luo Sect ay isang pinakamataas na eksperto sa archery, sinasabing pumatay ng isang mataas na antas na halimaw sa Tianchen Forest sa isang panalang. Maraming bihasang mamamana sa mundo. Ang simpleng Luo Sect ay hindi karapat-dapat banggitin. Nawala ng imik si Shen Liangshou sandali. Ang kayang maliitin ang Luo Sect ng ganito, hindi pangkaraniwan ang tono na ito. Napakahusay, napakahusay. Matandang ginoo, bakit hindi kayo tumayo ng mataas sa kalangitan at patayin ang mga dayuhan? Ako ay isang five-leaf expert at maging ako ay hindi makatiis sa isang panang iyon. Kung buong lakas na kumilos ang matandang ginoo at hulihin ang pinuno sa mga bandido, malaking tulong ito sa pagbabago ng takbo ng labanan. Anuman ang kadudadad ang negosyo ang ginagawa ko, ayoko makita ang mga dayuhang tribo na ito na tumuntong sa Great Flame. Inoobserbahan ni Lasho ang labanan sa pader ng lungsod at hindi agad sinagot ang kanyang tanong. Kung totoo ang sinabi niya, tiyak na malalantad siya. Paano niya kung gayon mahuhuli sina Yu Zhenghai o si Wuya? Hindi kailangan magmadali. Sa lakas ng Underworld Sect, sapat na iyon para harapin ang mga dayuhang tribo na ito. Hindi na naglakas loob magsalita pa si Shen Liangshou. Gusto kong tingnan. Nagmamadaling lumapit ang dalawa sa pader ng lungsod. Nagulat si Shen Liangshou, tumingin sa kaliwa at kanan, at nakita na bakante na ang kampo. Mabilis siyang sumigaw, "Hintayin niyo ako."